Day mga giliw. Ah, sa araw na ito mamamasyal muna tayo. So kita ko na yung ating mga kasamahan nandun sa yung sasakyan na yun. Puntahan natin yung isang uh, area dito sa amin sa Batangas na sikat sa mga bikers. So ngayon sumisikat din siya sa ano, sa mga namamasyal. Kasi maganda yung ano, yung view niya. Nandun siya sa may paanan ng sa baba sa mismong Taal Lake. Uh, doon tayo mag-iihaw-ihaw ngayon. Sikat naman siya sa mga bikers kasi paahon nga siya. Dati sumali ako dito ng ano eh, ng uh, ano nga to? Uh, bike run dito, paahon. Sobrang tarik nito mga giliw. Nung kalakasan ko pang magbisikleta yung mga panahon na yun. Pero ngayon hindi ko <laughs> nakakayanin uling umahon dito. Sobrang tarik to eh. Ngayon naimbitahan, mag-iihaw-ihaw tayo doon. Ba, Jap Seafood and Resto. Ba, may restaurant pala dito ha. So dito yan sa may barangay Duhatan. Ganda ng ano nila. Hindi ko alam kung city hall to o function hall lang eh, ng barangay nila. Ayan, pababa na tayo dito sa Duhatan. Sana makapunta rin kayo dito. Sarap magbike dito. Yun nga lang, pahirap paahon. Pag pababa masarap. Pag paahon, ah, magdala na lang kayo service. <laughs> Ayan natin, ayan. Daming bikers dito eh. Maraming bumababa dito sa ano to kasi uh, maganda yung view. Tapos um, may ano kasi doon, maraming palutuan doon ng tilapia na mura. Ayan. Welcome to Barangay Halang. Ayan, mga bikers pababa. Siguro papahinga muna. Tapos meron ding isang bagong bukas na yun dyan eh, yung daanan. Mamaya try natin umikot. Maganda, ma maganda din dun eh. Pakita ko sa inyo yung view.
Ayun, pababa na tayo ng pababa. Hanggang doon sa baba ng Taal Lake. Tsaka masarap magano dito, magbisikleta dahil uh, malamig yung paligid. Ano ngayon ah, uh, twelve in the afternoon, pero malamig yung ano, yung pakiramdam. Kasi mapuno yung paligid. Yun, kita ko na siya. Yung Taal Lake, ah, ano yun? Tagaytay yun yung parteng yun. Maya tingnan natin doon sa mas magandang parte. Yung mas tanaw na tanaw. Ayan, nakita nyo, ang daming bikers oh. Yan, dito yung isang, ah, uh, saan na ba yun? Dito yung isang ano, yung isang daanan. Teka lang, doon pa pala sa baba. Yan, dito yung isang daanan na bagong gawa. Puntahan muna natin bago tayo bumaba doon sa kabilang yan. Dito muna tayo bumaba. Sisilipin lang natin. Tarik to. Hanggang doon sa baba. Maraming bikers na nagpupunta dito eh. Kasi nga, uh, hinahamon nila yung kanilang uh, lakas sa pagpedal. Kasi talagang napakatarik nitong dang ito. Yan si kuya, pauhunin muna natin. Yan, yung Taal Lake. Yun. Kita nyo na ba? Mas maganda ang view dun sa kabila mamaya. Tarik nito. Kailangan may engine brake, baka uminit yung yung ating preno. Uh. Oh, kasalukuyang ginagawa. Yan. Yan, may nagpi-picture picture na ngayon dito. Yan oh. Kita mo ba? Ganda. <laughs> Ayan. Dito na yung pinakamagandang spot eh. Into muna tayo dito konti, saglit. Yan pare. Yan, paikot yan. Ang plano kasi dito ng local government, lagyan ng kalsada, paikot yan ng buong lake. So paikot. Yun yung ano, yung Bulkang Taal na sumabog. Kung makikita nyo, gray na gray siya. Yan. Gray na gray yung ano, yung area niya. So punta natin pababa para makita nyo kung ano yung pababa pa nito. Yan, may mga kasabay pa tayong rider. Titingnan din nila yung baba nito. Ah, pwede pa palang pumasok.
Yan oh. Ganda, di ba? Tapos may mga nakakasabay pa tayo nag-ride. Sine-explore din nila yung ano, yung uh, bagong daan na ito. Ito nga pala ay uh, barang uh, Sitio Halang din to. Pero ito yung kabilang side nung ano, nung nung sitio. Kasi dalawang daan to eh. Yung isang dediretso natin mamaya, yun yung matagal na. Yan. Ito lang yung, ito na, ito na yung ano, yung pinaka-end ng ano, ng road. So, yung mga bikers na pupunta rito, nakikita ko sila naliligo din dito sa ilog na to eh. Yan. Liligo sila dyan. Hmm, maraming rider. Hmm, kita nyo, daming rider din dito. Yan lang, lapitan natin. Itong ilog na to, paliguan din to eh. Yan. Tapos, meron silang pinupuntahan dito. Pag tumawid ka doon, mismong yung lake na ang uh, mapupuntahan mo. So, yan. Siguro nandun sila sa kabila. Okay. Ahon na tayo. Puntahan natin yung ating talagang pakay na area. Yan yung, ang plano kasi ng local government dito, ito, pagbaba mo dito, paikot yan doon sa buong Taal Lake. Lalagyan nila ng kalsada. So, ang ginagawa pa lang nila ngayon yung mga kalsada pababa. Tarik. Ayan o, kita nyo kung gaano katarik. <laughs> Eh, dapat naka-lean forward. Sarap dito kahit alas dose ng tanghali oh. Kahit tirik na tirik yung araw, hindi siya mainit, malamig yung hangin. Tsaka presko. Ito yung uh, parang uh, picnic area dito sa baba ng Taal Lake. Yan, ganda no? Yan. Yan, may mga kubo-kubo silang mga pinaparkilahan dito eh.
Area. Kiran po. Okay mga giliw, aahon na ulit tayo, tayo uuwi na. Tapos na tayo makakain ng tilapia. Okay, nakaahon na tayo sa first level. So guys, yung mga naghahanap dyan ng ride spot, so try nyo pumunta dito sa Tagbakin, Sitio Halang. So basta pagbaba nyo lang naman doon, pwede kayo mag-picnic. Pwede naman kayo magdala ng ano, ng uh, pwede naman kayo magdala ng pagkain, arkilahin nyo na lang yung kubo. Yung arkila nga pala sa kubo, three hundred fifty pesos. So okay na din, sulit na sulit na. Oh, pinapakain tayo usok ni kuya. Para tayong puno din yung pinauusokan na. Doon sa mga gusto malaman kung paano pumunta dito, mamaya uh, ipakita ko sa inyo yung video kung saan kayo mga papasok, uh, saan kayo liliko papunta dito. So mga giliw, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay. See you next time!